Kaya ka nagdo-drawing, nailabas mo yung emosyon mo. Nailalabas mo yung kung ano yung nararamdaman mo sa paligid, kung ano yung nakikita mo. Ako si Federico Palines, mas kilala ako sa Debong. Mag-start ako mag-paintings nung high school ako kasi nung high school ako nakakalakad pa ako. Graduating ako nung magkasakit ako, kaya hindi na ako nakagraduate, undergraduate ako. Ang naging sakit ko, encephalitis. Nung naapektuhan sa akin yung panggalaw. Tapos nung nagkasakit ako, yung mga kaibigan namin nga, ng mga kapatid ko, pag aalis sila, naiiwan na ako mag-isa. Eh, nainip ako, ang ginawa ko, nag-drawing-drawing lang ako. Drawing-drawing sa papel, yung para lang ako malibang. Kasi para bang nilalamon na ako nung lungkot. Ang mga ginawa ko, yung sa mga festivity, mga nagaganap dito sa Pulilan. Tulad ng Parada ng Kalabaw, yung mga nagbabayo ng palay, yung mga street dance, na-invite ako sa Shangri-La, sa Rockwell, para magturo. Kaya naituturo ko ng libre. Kasi binigay sa akin ng ama ng libre. Kasi wala naman nagturo rin sa akin mag-drawing. Mga nagdo-drawing na mga nagsisimula pa lang, dire-diretso lang. Dire-diretso lang. Huwag mananawa, huwag mapapagod.